Ngayon guys, mag-unboxing naman tayo ng parcel ng aking amo. So, buksan na natin anong laman nito guys. Tignan mo yung ina-unbox ko na ano ko guys, na binili ko sa Shopee. Ang liit-liit, samantalang sa amo kong babae malaki, diba? Ayan. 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 Ano kaya ito mga to? Ang dami. Ito. Unahin muna natin ito kasi kaya ito. Oh, damit. Ito. Long gown. Ayan. Tapos ito yung belt niya. Ano to? Bakit ganito kahaba? Ano to? Ayan. Tignan naman natin ito guys. Oh, slipper. Slipper ng aming bunso. Ayan. Ayan, dami-dami niya nilang slipper sa sapatos ko. Gupitin ko na nga. Ayan. Ay, parang malaki. Parang sa amo ko to guys. Malaki yung paa eh. Oh, di ba? Ayan. Ito naman, ano naman kaya to guys? Oh. Ay, nako, bakit naman siya kaya bumili ng ganito naman na ano, yung init dito sa Malaysia. Guys, oh. Siguro may balak na naman siyang ano, may balak na naman siyang mag-travel sa mga malalamig na lugar. Yan guys, oh. Winter clothes. Winter clothes. Yan. May belt, may ano din siya, oh. Belt ba to? Oh, belt nga to. Or scarf ba? Belt. Belt. Ito naman, tingnan natin kung ano to. Yan.
Oh. Ano ito? Buksan natin ito. Ano kaya ito? Tayo mabuksan. Asan ba? Ay? Ano ito? Ito lang. Hindi ko alam ano yan. Peten Power Tape. Tape para saan yan? Oh. Dun, no? Hindi ko alam kung ano yan, guys. Tapos, meron pa dito. <clears throat> Kagagaling lang, ay kaka-receive ko lang to kahapon. Hindi ko pa siya in-unbox kasi nantay ko pa yung amo ko na dumating. Tapos sabi niya kanina, pwede ko na siyang buksan. So, ay, bakit mabigat? Ano naman kaya ito? Diyos ko, Marimar, ano ba to? Ano to? Manibela? Manibela ba to, guys? <laughs> Hindi ko alam ano yan. So, yan lang guys ang ating unbox ngayon. May unbox pa tayo guys. So, bye-bye! Thank you for watching guys. See you next video. Bye!